People of the Philippines, good afternoon, all nationwide Philippines. Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Good afternoon, good morning, good evening. Ipa-update ko lang po kayo sa mais, guys. Ayan, mga kakokak, nag namuso na po ang mga mais. Ayan, namulak na sila. Pag namulak na, namuso na sila, oh. Wow, thanks God, thanks everything, more blessing. O, diba? Bongga! Congratulations! Ang kasaya-saya. Yan. Ang ganda ng panahon ngayon. Diba? Kung nakakita kayo ng mais, kung relate kayo sa mais, pwede po kayo mag-iwan ng bakas para balikan ko po kayo mga ka-subscriber, mga ka mga ka-YouTuber. I love you so much everyone. Mabuhay po tayong lahat. Mega mega shout out everybody. Margie Viñas and Spilayo Losita Dayars, my B F F Daniel Ayop and all Ponong Restaurant, Bingkungan, Tagum, Davao del Norte, Philippines. Congratulations. Kuya Prince Adams Apple, Rian Vlog, Lucky D, Team Ilocanang Inday, Team Lucita Dayars, Team Miss Palaka. Adelpa Damasco, ipapatuloy pa rin natin ang panalangin kay Adelpa Damasco na makarecover po siya sa iyang cancer. Stage four na po siya Adelpa Damasco sa nakita na po ito ni Idol Lucita Intro Personal. Trina Bellhop, Maria Elena, Migam Grab shout out Job Acosta Castro Verde, Sir Ed Castilinor Marak, Basikas, hello hello mga ka-YouTuber. Moto Dicer, hello Viva Mascarados. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan like and share, subscribe to Miss Palaka. I love you everyone.